Okay, comparison tayo sa work ko nung 3AE at ngayong 2AE na ako, base sa handover.
Okay mga biyahe, ito yung handover ng third assistant engineer pa ako dito. So number 1, syempre,
Assist Chief Engineer and First Engineer. Preparation of AB log and non-report.
ito yung computation mga biyahe, ito yung PECMALO dito, yung abstract log at non-report. So magko-compute ka dito ng ROP, magre-report ka sa bridge, from noon to midnight, arrival, departure, lahat-lahat yan mga biyahe.
Control, inspection of boiler.
Yes mga biyahe, pag 3AE ka dito, boiler yung hawak mo mga biyahe.
Control of reference book in engine room and engine logbook.
Sa'yo ang logbook dito, pero yung mga partner namin o yung mga ratings, sila yung nagsusulat ng mga parameters mga biyahe.
Maintenance of shipboard main emergency electric system, battery inspection and control.
Mga kabiyahe. <laughs> 3AE o port engineer dito, electrician ka rin mga kabiyahe. So sa'yo lahat ng electrical, battery inspection, lahat mga kabiyahe, basta trabaho ng electrician, trabaho mo rin dito mga kabiyahe.
Control of MGPS and ICPP. Control driving of freshwater generator, control and driving of refrigerating machine, lathe machine,
Pero hindi ka yung mag-cooperate noon, kundi sa'yo lang yun kung nag-malfunction siya. Siyempre, electrician ka dito, ikaw mag-aayos dito.
distilled water and sanitary related.
Water production natin, so yung sewage mga biyahe, paborito mo yan. <laughs>
Control and driving of accommodation and engine room air condition. Ventilation system, control of spare parts of machinery in charge,
So lahat ng mga nabanggit na mga machinery mo, ikaw yung mga in charge ng spare parts niya mga biyahe.
control of electric welder and freon gas, operation and maintenance of lifeboat engine,
So sa akin ang lifeboat engine.
navigational watch 0800 to 1200, 2000 hour to 2400 hour.
So punta naman tayo sa 2AE, konti lang. <laughs> Kumpara sa 3AE mga biyahe. So parang masasabi ko na gumaan konti yung trabaho ko mga biyahe. Although may machinery, may malaki akong responsibilidad ng machinery ngayon. Pero pagdating sa paperworks, konting-konti na lang mga biyahe. So sobrang dami talaga kay 3AE.
Assist Chief Engineer and First Engineer in charge of operation and maintenance of auxiliary generator and emergency generator.
If needed. Yes mga biyahe, sa akin ang generator at emergency generator. Lahat ng maintenance dito, palit ng filter, fuel filter, centrifugal filter, crankshaft deflection, lahat-lahat yung mga biyahe, tappet clearance.
In charge of receiving bunker and bunker calculation.
So ito yata yung pinaka-main pag 2AE ka dito. Sa'yo yung bunker calculation, sa'yo yung bunker computation. So kung ang voyage nyo ay parehas lang, same same, mas maganda yon kasi same na yung nire-request yung bunker, di ka na mag-estimate. Pero kung katulad nito na may charterer mga biyahe, nag-iiba yung biyahe namin. So doon mahahasa yung pagko-compute mo, pag-estimate mo. So kaya pumunta ako kay Chief Elrich doon para makakuha ng diskarte O diskarte sa bunkering, diskarte paano mag-protest kung may shortage. So, salamat Chief Elritz. Marami akong natutunan sa mga diskarte pagdating sa bunkering ko. Pag Korean vessel kayo, Japanese yata, parang same-same lang. So, sa'yo talaga ang computation mga biyahe. Magsasawa ka sa pagko-compute dito.
Operation and maintenance of FO purifier, seawater pump, freshwater related for driving generator.
So, lahat ng nagdadrive sa generator, so sa LT, sa fuel cooler, freshwater cooler, lahat yan mga biyahe.
Control of using diesel generator system oil,
More in generator na talaga tayo mga biyahe.
operation and maintenance of lifeboat engine,
Kung napansin nyo, nung 3AE ako sa kabilang barko, sa akin yung lifeboat. Parang ginancho yata ako ng segundo doon. Dito, sa akin naman ang lifeboat ulit. Okay, iba-ibang barko yan, sinasabi ko lagi, huwag mong ikumpara yung dati mo sa bago ngayon. So, Star Frontier yon, Proto to. So, tingnan natin kung ano yung ginagawa nito.
controlling of FO and DO transfer pump,
So, ako na nagta-transfer, ako na nag-maintain ng storage, mga settling natin, pag nag-change over, so kailangan punuin. Lahat ng FO, DO, so sa'yo na yan mga biyahe, sa bunkering, lahat na ng related. Pagpasok ng FO sa barko, sa'yo na lahat yan.
in charge of all seawater pump except main engine related as per chief engineer order.
Lahat ng seawater pump sa akin, except sa main engine, siyempre kay Primero yan, huwag natin pakialaman.
Control of spare parts of machinery in charge.
So, ang machinery ko lang naman dito is mga pumps, generator, emergency generator. So, yun lang, simple lang, di ba? Pag 2AE ka na. Kaya navigational watch, so 12-4 na ako ngayon mga biyahe. Ito yung pinagkaiba ng trabaho ko ng 3AE tsaka 2AE. Ang masasabi ko lang, medyo gumaan talaga sa paperworks. Pero sa computation, wala pa rin. <laughs> Magko-compute ka pa rin dito mga kabiyahe. Yun na nga. That's it. See you on my next.